Hello, mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Are you alright? Yes. Alright! Today, mga kakampon, ay mag-unbox tayo ng binili kong isang laruan. Okay? Tingnan natin kung ano itong laruan ang binili ko. May kamahalan ito. Pero it is worth it para sa ating health. Okay, kaya buksan na natin ito. Binili ko ito sa isang sports na mga gamit. Okay? Now, buksan natin kung anong laman ng aking binili na ito. Medyo mabigat siya. Ayan. Kasi this 2023, gagamitin ko itong laruan na ito. Oh, di ba? Oh. Ayan. Nabuksan na natin. Ito, ito, ito. Ayan. Ito yung aking biniling laruan. O, di ba nakaano pa siya? Nakabalot pa siya. O, ayan, dalawa. Okay? Ayan, dalawa. Dalawa siya. Ito ay cost, ang kanyang tatak ay Elite. Elite. Elite siya. Okay, 10, I think 10 libras. Okay. Ayan, 10 siya. Ito ay aking gagamitin this year, of course. <coughs> Ito ay ginagamit sa pag-workout. O, di ba? Ito ay buksan din natin ng isa. Titingnan ko kasi gagamitin ko ito this year. O, di ba? Ayan, dalawa siya. Ang binili ko dito ay 500 each. Siyempre, dalawa, 1,000. 10 libras siya, okay? Gagamitin ko ito mag-workout ako like this. O, di ba? Okay, tingnan ko kung talagang effective itong ano na ito, pang-workout. Okay? Ito ay aking binili. Cost, di ba? Nakita nyo naman, 10, 10 libras. O, di ba? Abangan nyo ang aking susunod na vlog kasi gagamitin ko ito. Thank you for watching. Please follow and subscribe my YouTube channel, Roy Molanda. All you alright? Yes. Alright. Bye. Love you all.